Si Beloy pa. <laughs> Oh, ako pa. Oh.
Mabigat yun kasi bata.
Namin.
Dali yung motor niya, oh.
Eh, may, sabi ko, hindi, tiga, tiga, tunog.
Pero pwede na ulit. Ayan, na ready niya yung tricycle. Yung ang lalaki. <laughs> Ayan, oh. Ayan, oh. Uh, mga, mga ka, ano yan, kusa, oh.
Iba talaga pag wala na anong nararamdaman ano, hindi na isnabira.
Ayan, oh. Mga kakusa, oh. Ilang kit timbang mo, Dong? eighty-five ka lang? Ako, ano eh, one hundred na nga ako.
Hindi, dati
Hindi, malaki lang kasi mataas ka konti, ano.
ninety
Hmm, sakay, sakay. Try natin yung tatlo, oh.
kailangan, kailangan magbawas eh.
Ha, <laughs> ikaw ah.
Sakit na naman dito oh.
Doon lang tayo sa taas, sa likod man eh, ano. <laughs> Sakay na kami. Hindi, hindi, hindi kasi, oh. Dong, halika pa rito, Dong. Dito, dito ka pa, Dong. Pero mandar ta, ta, ta. Ta, flat na nga, oh. Ta, oh. Ta. <laughs> Mga heavy duty. Ayan, oh. Muda, ano na to, ano, bigat siguro nito dala mo, mga nasa six hundred. Ano?
Lang eh.
Driver pa.
Driver pa.
<laughs> Biglang nagpalit ng bearing. Oh, yan, oh. Yung mga kilo, ilan, si Edwin, mga ano na yan, isang daan.
Sandaan na yan.
Nadagdagan pa nung kumain.
Tata, ilan, ilan ka? Oh, ito. <laughs> Plus si Beloy pa. <laughs>
Sabi
Oh, ako pa. Oh.
Mabigat yun kasi bata.
Namin.
Dali yung motor niya, oh.
Eh, may, sabi ko, hindi, tiga, tiga, tunog.
Pero pwede na ulit yan. Tara.
Tagaytay naman, Tagaytay.
Dalawa na sakay ni, ano, ni Tata doon sa, ano niya, sa likuran niya.
<laughs>
I-chat mo yung kaibigan mo, kating manggalon.
Ha? Sino?